Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabalik na nga na po ang tunay na laro ngayon ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga na po agad ang Los Angeles Lakers ang kanilang trade kay Draymond Green. Matapos nga pang ilang linggong pag-struggle ng Golden State Warriors na makakuha ng panalo ay sa wakas, nagkaroon na rin naman nga po sila ng kasalukuyang four game winning streak at isang beses pa lamang nga po silang natalo sa kanilang huling limang laro ngayong season. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay napakalaking momentum nga po ang hawak-hawak ng kanilang team, kaya hindi na nga na po kay dapat pang magtaka kung magpapatuloy pa ang kanilang pagkapanalo at ang pag-akyat nila sa standings ng Western Conference. At isa nga po sa mga rason niyan ay ang pagbabalik ng tunay na laro ng kanilang superstar na si Klay Thompson. Yes, simula nga po sa pag-average ni Thompson sa simula ng season ng fourteen point eight points sa kanyang forty percent shooting, ay bigla na lamang nga po itong umangat sa twenty-five point seven points sa kanyang fifty-three percent shooting. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade kay Draymond Green. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, lahat nga po ng mga pagkapanalo ngayon ng Golden State Warriors ay nag-umpisa simula nang mawala sa kanilang lineup si Draymond Green na siyang nagdadala lamang ng problema sa kanilang kupunan matapos ang mga gulong ginagawa nito sa kanilang mga laro. Kaya dahil nga po dyan ay umingay na naman nga po sa social media ang trade rumors kay Draymond Green, since kailangan na nga na po nila itong bitawan kung gusto man nga po nilang tuluyang makawala sa mga binibigay na itong drama sa kanilang kupunan. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Sean Deveney, marami na nga na po mga N B A executive ang naniniwala na kung meron man nga na po isang kupunan na may kakayahan na makuha si Draymond Green sa isang trade at maisaayos muli ang ugali nga po nito sa loob ng court, ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers na merong isang LeBron James na magpapasunod sa kanya. Ayon pa nga dito mga katrops, maaari nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers si Draymond Green mula sa Golden State Warriors kapag inalok nga po nila dito ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at Austin Reaves. Pero ayon rin naman nga po sa naging pahayag ng isang Lakers insider, imposible rin naman nga daw po na kunin ng Lakers si Draymond Green. Gayong unang-una ay wala rin naman nga pong balak ang kanilang team na kumuha ng isang player na merong drama na makakaapekto sa kanilang kupunan. Plus ayaw rin naman nga po ng Lakers na bitawan ang kanilang mga players na sina Austin Reaves at Rui Hachimura sa isang trade. Kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, napakalayo nga po ng pinagsamang opensa ni na Austin Reaves at Rui Hachimura kumpara kay Draymond Green na hindi mapagkakatiwala ng laro lalong-lalo na ang kanyang shooting.
Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po aaksayahin ng Lakers ang kanilang mga batang player para lamang sa isang patanda ng veterano na bumabagsak ng laro sa N B A. Kaya imposible nga po talaga na mangyari ang trade ni Green sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.